So, what's up sa inyo mga katikalon? For this video, i-demo ko sa inyo ang ating uh, pinakabagong feature na ginawa. Uh, exclusive po ito sa ating mga K L C I S operators. Uh, sa ngayon po, hindi na kayo mahihirapan. No? Sa ganitong update, hindi na kayo mahihirapan sa pag-integrate ng inyong mga voucher store kasi po yung inyong i-manage na lang yung mga uh, ilalagay ninyo na title, price, description, at saka description. So, uh, may ginawa tayong tat-, uh, dalawang version ng online voucher store. Uh, posted na po ito, uh, na, na patch na po ito sa ating website ngayon, sa ating, uh, main admin dashboard. Natapos na po tayo sa testing, uh, stage. So, uh, balak ko sanang i-up ito by Sunday kaso, uh, nakikita ko parang okay naman. Uh, at mabuti nga early kasi, uh, kung may mga improvement, uh, pwede pa nating magawa. Uh, but nonetheless, this is operational at, uh, pwede na po ninyong ma-manage ang inyong mga online voucher stores. So lahat po ng mga K L C I S operators na merong account sa K L C I S voucher system, maliban po sa client, ha, client, client, uh, dashboard. Uh, yung mga nakasubscribe po sa atin is, uh, automatic po, meron po kayong, uh, libreng online voucher store. So ibig sabihin, sa ganitong link lang, uh, pwede kayong gumawa ng, ng button sa inyong mga portal, saka i-, i-href nyo lang dito, no, sa ganitong link, at automatic po lalabas na po yung inyong voucher store. Okay, so, uh, i-demo natin, no. Halimbawa ito, ito po yung version one. Sa ngayon wala pa pong laman ito kasi, uh, hindi pa natin nalagyan ng, uh, ng data, no, ang ating, uh, voucher kasi po, uh, wala pa, pa, pa tayo nilagay dito na, uh, mga, uh, descriptions, no. So paano po ba, no? Paano, paano natin i-operate ito? So, uh, as you can see, meron po tayong, uh, available vouchers dito sa dashboard. Kung nakikita nyo, meron tayong five, ten, twenty-five at one hundred. So ilalagay po natin dyan isa-isa. So why, bakit po hindi ko ino-, in-automate na i-populate lahat? Kasi po, uh, meron kasing nagbebenta dito ng license key. Meron din, uh, nagbebenta ng ibang mga, uh, uh, ibang mga, mga voucher types, no? Uh, at, at gusto ko, uh, kayo po mismong pumili. So ang, ang, ang integration nito is, uh, per amount po ulit, no? Na since, uh, unique po yung mga amount natin na nilalagay dito, ito po yung magiging ident-, identifier ng ating, uh, online store. So halimbawa, maglagay tayo ng rate. So lagay natin ng title dito. Halimbawa, uh, Ah, since may five pesos ako doon, so uh, lagay na natin na two hours unlimited internet. So five pesos yon. Saka maglagay tayo ng description. So, uh, maglagay lang tayo ng dami. Siguro mag-lorem ipsum lang tayo. So kayo na bahala, no, kung anong ilagay nyo, uh, dito. So try natin ito. No, lagay natin yan. Saka mag-add tayo ng rate. So yon. So yung lagay nyo sa description dito, halimbawa kung, kung ilan ang speed, kung may post time, kung kailan ang expiration, pwede nyo po dyan malagay. Huwag lang po kayo maglagay ng H T M L tags kasi po, uh, uh, hindi po yan babasahin ng system. Uh, it will act as text po. Okay? Para po yan ma-prevent yung, uh, cross-site, uh, scripting. So, uh, so kagaya nito, meron tayong five pesos. Ito, yung available voucher natin. Yung mangyayari is kung i-refresh natin ito, automatic po, magkaka-promo na yung drop-down. See, meron na po tayong promo, two hours unlimited internet. So, sa, sa version one naman, automatic po magkakalaga, malalagay po dito yung, uh, card. Okay? So, na, maganda ito i-view sa mobile. Uh, kasi hindi ko pa na-enhance ito sa desktop, pero maganda ito sa mobile. Ganito yung itsura ng mobile. Yon, nan, yon. Yon, ganda. Okay. So, pero kung damihan nyo, halimbawa, meron kayong fo-, four pieces na cards dito, ah, napakaganda. Maganda yung itsura niyan. Okay, so, ah, next, gawa tayo ng ten pesos. So, ano ba yung ten pesos? Halimbawa, yung ten pesos gawin natin, ah, six hours unlimited internet. Um, ten. Tapos, lagay tayo ulit ng description. Lorem ipsum lang ulit. Okay. So, kapag i-refresh natin ito, yung ating online voucher store, automatic, may lalabas po dito yung, ah, yung six hours unlimited internet na ten pesos. So, sa version one naman, yun, lalabas po yung, ah, inyong, ah, six hours unlimited internet na card. So, napakaganda. So, saan po ba ma-edit itong logo? Yung, yung logo po, ma-edit nyo po ito dito sa customization. Dito. So, palitan nyo yung logo. Automatic po, yung logo na, na nilagay ninyo dyan is mapapalitan po yan dito. Inyong brand. At saka yung, ah, itong pangalan po ng PisoWifi is dito rin sa hotspot name. Okay?
Alright. So, next, try natin maglagay uli ng, uh, twenty-five pesos ito. twenty-five pesos. So, create ulit tayo. Halimbawa, yung twenty-five, gawin natin one day unlimited internet. Uh, twenty-five. Halimbawa, maglagay tayo ng description uli. Lorem ipsum pa rin. So, i-refresh natin yung version two. Yon. Lalabas po yung one day unlimited internet. Ang kagandahan nito is, uh, wala na kayong modification na gagawin kasi, uh, uh, napakaganda na po ng, uh, voucher store na makikita ninyo ng inyong mga client. Uh, ito naman, try natin. Oh, yun. Automatic po, lalabas na yung twenty-five pesos. So, next, uh, halimbawa maglagay ulit tayo ng one hundred. Uh, seven days of unlimited internet. Uh, one hundred yon. So, sa description, lagay tayo uli ng lorem ipsum. Yon. Goods. So, mag-refresh tayo. Automatic po, lalabas po yung seven days unlimited internet. Dito rin, yon, lalabas din po yung unlimited internet. So, what if, if maglagay tayo ng amount dito na wala sa available voucher? So, try natin, no? So, halimbawa, gumawa tayo ng one month of unlimited internet. Sa katapos, gawin natin three fifty kasi hanggang one hundred lang yung voucher na nilagay natin. So, ma-, malalagay nyo pa rin ito. Kaso lang, ang mangyayari is hindi po sila makakabili. Halimbawa, try natin, no? Ah, click natin ito, one month of unlimited internet. Tapos, mag-proceed uh, tayo sa pagbayad. Pag pay now, yung lalabas, walang available na voucher or sa kanyang selected promo. Okay. Kasi wala pong three fifty na voucher sa ating, ah, ah, sa ating system. So, by next update, ang mangyayari po is magiging, ah, dynamic na po ito. Ah, halimbawa, kung maubusan na kayo ng voucher, automatic po, ah, ang mangyayari is, ah, mawawala po yung amount na nasa promo. At dito rin, automatic po mawawala yan or mag, ah, ilagay na lang natin, no, na, ah, magiging X yan na hindi na available. Yon sa mga future updates natin. Pero as of now, okay. Katanggap-tanggap naman yung ating, ah, ginawa.
na automated na. So, for integration, kopyahin nyo lang po yung, uh, link ninyo. Saka, halimbawa, meron kayong Mikrotik, L P B, uh, ano pa, uh, mga PisoWifi ninyo, kahit nga sa, sa announcement pop-up ng mga PisoWifi nyo, pwede nyo ilagay yung online voucher store nyo eh. Or hindi kaya, uh, igawin yung i-href nyo ito, o A I frame I mean, itong online voucher store nyo. So, uh, unlimited po yung possibilities. Okay, so, uh, yung transaction logs is of course, gumagana yan. Halimbawa, yung client ninyo is nakaregister na sa K L C I S client, uh, dashboard. So, mache-check po nila yung kanilang mga vouchers. Yun. Ang kanilang mga transactions, mache-check din nila. Yun. Ganyan po kaangas ng inyong online voucher store. So, marami pa yung pong theme na lalabas dito, uh, sa susunod na updates. So, ngayon, dalawa pa lang yung nalagay natin. Uh, baka gagawa pa tayo ng maraming theme, no? So that, uh, pwede po kayong pumili kung anong, uh, online voucher store ang gusto nyong i-adapt. So, ngayon, yun, yun lang po. Uh, maraming salamat at, uh, mabuhay po kayong lahat. So, kung may mga katanungan kayo, uh, paki-comment na lang sa comment section. Uh, God bless everyone.